Magluluto tayo guys ng bagoong isda. Luluto natin dito sa kamatis. Ito yung ano natin, bagoong isda. Masarap to guys. Kailangan ano muna yung kamatis natin para masarap ang lasa ng ating ginisang bagoong isda. Ang sikreto natin guys, iluluto natin maigi itong ating kamatis. Ayan. Medyo ano na yung kamatis natin. Lalagay na natin yung ating bagoong isda. Kaya natin maluto ng maigi yung ating bagoong isda. Kailangan lutong-luto yan. Itong bitchin.
Ano magbarangay ka?
Yan guys, hinaan natin yung ating apoy ng konti.
Hindi.
Makita natin medyo maano na yung ano. Lagyan natin konting seasoning para masarap ang ating bagoong na isda. Ginisang bagoong na isda. Karamihan to guys, gusto sa mga Bisaya. Ayan, luto ng ating ginisang bagoong na isda. Thank you for watching.